Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post ni Kitty Duterte. Ah, pahayag ito ni Senator Tito Sotto. Ah, I hope this is a true statement, ano? Kasi ito, nakapost lang dyan, oh. Basahin ko ang pahayag ng Senate President. Senator Tito Sotto, sinabing mga Duterte ang nagpadami ng mga sindikato sa gobyerno. Grabe, ano? Ha. Ulitin ko, post ito ni Kitty Duterte. I- Is it really true na ganito ang pahayag ni Senator Tito Sotto? Mga Duterte ang nagpadami ng mga sindikato sa gobyerno. Okay, tingnan natin. People who reacted, seventy thousand ang nag-react, forty-six thousand ang tumatawa, hindi sila naniniwala, ten thousand ang galit, uh, eleven thousand lang ang nag-like. So, percentage-wise, mga eighty percent galit or hindi naniniwala sa pahayag ng senator. Okay, so, basa lang ako sa mga comments. Atik Villarin, Sotto, mag-non-time show ka na lang. <laughs> Joy May, sabi niya, tuta to the highest level. Wilbur Perez, wait mo lang, pagbabalik nila, Tito Sen. Yan. Ang pagbabalik ng mga Duterte, marami nang na nababahala nito eh. So yan, si Congresswoman Leila de Lima. Sabi niya, delikado. It's not good for our country pag makabalik ang mga Duterte. Sino pa? Uh, mga ano? Mga political analyst, uh, yung professor ng uh, Octa Research, uh, Ranjit Ray, Rai. Oh. Sabi niya, pag hindi nagkaisa ang mga anti-Duterte forces, makakabalik ang mga Duterte. Mananalo ang Duterte sa twenty twenty-eight. That's plain and simple. Sino pa? Uh, Professor Ronald Llamas, political analyst, uh, Dilawan. Sinabi rin niya, <clears throat> we need to unite. If not, Duterte will come back. <laughs> So, how can they unite? Uh, problema na nila yan.
Okay, so unity among the Dilawans, siguro pwede yan kasi sa ngayon, marami ang mga aspiring candidates ng mga Dilawan. Risa Hontiveros, number one, nagpayag na. Pwede rin si V P Leni, uh, ex-Vice President Leni Robredo. Nandyan si Bam Aquino. Sino pa bang mga Dilawan? Ano? Nandyan din si ex-Senator Trillanes. Sasabi, pinagdarasal na niya, pinag-iisipan niya, baka kakandidato rin siyang presidente. So yun, unity among the Dilawans. And then, Marcos camp. Posible bang magkaisa ang Marcos at Dilawan sa twenty twenty-eight? Kasi sa ngayon, walang, walang malakas na kandidato ng mga Marcos. Kung kahit sino, Martin Romualdez, I don't know kung makaka-recover pa ba siya until twenty twenty-eight itong mga pinagdadaanan nilang issue ngayon.
Ay, sir.
Uh, tapos itong si, sino pa? Si General Torre. I don't know kung palagay ko wala na sa Marcos camp ito. More on Dilawan na si Torre. <laughs> Oh, may, may, may post na nabasa ko si Attorney Rowena Guanzon, sabi niya, ang dami nang nag-resign, ang dami nang ipinalit. General Torre, kawawa, nasa Jedli pa rin. <laughs> Ano yung Jedli? Ligid-ligid na, gilid-gilid lang pa. So kawawa, diba? Pina, pinangakuan nila. Nabibigyan daw ng
Takilid yun. Dos kilos gyud, dos uno.
ah, sandali, sandali tayo. Ayaw. Ayaw, ayaw mag
Ang sabi.
ah, pinangakuan nila nabibigyan ng posisyon. Sabihin nila sa tao kung mayroon pa ba. Kasi sabi ni sa isang uh, post may nabasa ko, uh, naghihintay lang ako. Sabi ni General Torre. I don't know kung may ibibigay pa ba, basta naghihintay. So, so far, uh, I believe, ano na, tapos na ang kanyang tapos na ang kanyang uh, leave, nagbalik na siya, floating status. Palagay ko, hindi siya magre-resign. Hihintayin niya twenty twenty-seven. Tagal pa nun. Tama ba? Yeah.
Ang tagal pa. Kawawa naman itong acting P N P chief dahil hindi siya ma-promote na four-star general. So tingin ko yung position na yan ay parang trap nila para ma-encourage nila si General Torre na mag-resign. Kaya lang baka natunugan din ni General Torre na trap lang yon, kaya, kaya ayaw, ayaw niya na. So, kakandidato ba si General Torre next election twenty twenty-eight? Palagay ko yes. Kakandidato yan. Pinaka-delist, ano? Pinakasiguradong mananalo siya, senador. Kasi, in, don't get me wrong ha, hindi ako pabor kay General Torre. Masakit sa akin, hindi ko makalimutan yung ginawa nila, ginawa niya kay Tatay Digong. Kaya lang, based from my analysis, opinion ko, yung mga dilawan at mga Marcos loyalist, kung pag-isahin mo yan, boboto kay General Torre, tingin ko mananalo yan na senador. Huh. Eh magkakandidato yan sa tingin ko. But for Vice President or President, wala, wala siyang pag-asa. Senador lang. Okay, so balik tayo sa isyo. Nagpadami ba talaga ang mga Duterte ng mga sindikato? I don't believe so. Opinion lang yan ni Senator Sotto. Hindi ako naniniwala dyan. Okay. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga yero at pako para makapagpatayo itong tribong Talaandig ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na niyang natagaan na og sin. Og magatop na ni siya karon.
Salamat ingayod. Nasakat kad inday.
Karon mao na nang gitukod nila balay.
Eh, isumpuon. Yan mambisita.
Karon human na gyud sa pag-atop si Kuya. Maayo na gyud nga tan-awon ang iyang balay.
Salamat sa Ginoo nga nakatabang sa akong sin nga pagbalay nako.
Oo. Og pila na ni Kuya ka tuig nga imong gitukod aya pa na atupan?
Ito na ni kabulan bago na aya pa ni natupan kay natabangan kog sin.
Hmm. So pito na ka bulan bago pa aya pa na atupan tungod kay natabangan ka og sen.
Atupan. Natabangan kog sin.
Oh, sige, salamat kayo.